Sa loob ng palengke po tayo. Ito ang isdaan. Doon ang mga dry fish, mga itlog. At ito naman po ang daanan ng mga tao. Yan naman po ang mga karni. Diyan matatagpuan ang manok, baka, baboy, at iba pang mga karne, kambing o anuman. Doon sa dulo naroon ang mga iba pang mga karni, mga iba-ibang klase ng longganisa. Ayan. So dito raw po sa tabi ang mga nagre-retail ng mga gulay. Ayan sa ibaba ko, ayan, no? May mga nagre-retail ng gulay. So ayan, at ito naman po ang daanan galing sa entrada ng palengke ng Kadiwa. Yun lang po ang aking mai-share about sa loob ng palengke dito sa Kadiwa Market, Dasmariñas, Cavite. Thank you for watching. Si KA ZENDON po ito. Bye-bye.